Matagumpay na nakapaghatid ng panibagong supply ang mga tropa ng pamahalaan sa mga sundalong nakaistasyon sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ang kinumpirma ng National Task Force on the West Philippine Sea nitong linggo ng umaga, December ten, twenty twenty-three. Pero gaya ng mga naunang rotation and resupply mission, muling nakaranas ng hindi magandang trato ang mga barko ng bansa nang harangin at gumawa ang China Coast Guard ng delikadong pagmamaniobra sa harapan ng supply mission ng Pilipinas. Bukod dito, panibagong pambobomba ng tubig ang naranasan ng mga tropa ng pamahalaan mula sa C C G Vessel five two zero four, partikular na sa M L Kalayaan na nagdulot ng pagkasira ng makina nito. Agad rin itong hinila gamit ang Philippine Coast Guard Vessel B R P Sindangan M R R V four four zero seven pabalik sa Ulugan Bay, Palawan. Habang ang B R P Cabra naman o M R R V four four zero nine ay nagtamo rin ng sira sa layag nito matapos na direktang tamaan ng buga ng tubig mula sa China Coast Guard vessel. Samantala, sa isa pang insidente, tatlong barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang binumba ng tubig ng Chinese Coast Guard habang nasa gitna ng supply mission patungo sa Scarborough Shoal nito ring linggo. Batay sa impormasyon ng ahensya, tumagal ang pambobomba ng tubig sa mga barko ng Pilipinas ng tatlong oras mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Plano pa sana umikot ng grupo sa iba pang mga isla para mabigay ng mga regalo at petrolyo sa mga mangingisdang Pinoy na lumalaot sa lugar. Ayon sa B F A R, ito ang kauna-unahang pagkakataon na binomba sila ng tubig ng Chinese vessel kung saan dati naman anila ay sinusundan lamang sila ng mga ito sa tuwing sila ay may misyon. Nauna nang iginiit ng Chinese vessel na teritoryo umano nila ang Scarborough Shoal, bagay na hindi naman ito binigyang pansin ng B F A R na itinuturing na exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa kabilang banda, pinasalamatan mismo ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang mga sundalong Pinoy na nakahimpil sa Ayungin Shoal dahil sa tapang at sakripisyo anya nito sa pagbabantay sa soberenya ng Pilipinas. Napag-alaman na kasama pala sa resupply mission ng pamahalaan ang pinuno ng Armed Forces of the Philippines para personal na masaksihan ang kalagayan ng mga sundalo sa lugar. Bitbit rin ng general ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng nalalapit na pagdiriwang ng Kapaskuhan. Kinikilala rin ng A F P ang kontribusyon ng mga sundalong Pinoy lalo na sa pagtatanggol sa karapatan ng Pilipinas sa mga pag-aari nito batay sa isinasaad sa international law. Itinanggi naman ng A F P na walang malisya ang pagsama ng A F P Chief of Staff General Romeo Brawner sa pinakahuling resupply mission ng pamahalaan sa Ayungin Shoal.
It's not for us to declare that.
Sa media briefing sa Malacanang, sinabi ni Colonel Medel Aguilar, tagapagsalita ng A F P, na walang masama sa pagsama ng general sa tropa ng pamahalaan.
He was there to experience.
Bagkus nais lamang anya nitong masaksihan ang totoong mga nangyayari sa gitna ng misyon sa karagatan.
It was a, <clears throat> it was a regular uh, RORE mission for us. Of course, there were contingencies prepared because of the presence of the Chief of Staff. But he was there to experience for himself firsthand what China is doing to our RORE mission.
Para naman sa panig ng National Security Council, naniniwala sila na walang dahilan para humantong sa giyera ang pagsama ni Brawner sa misyon.
We do regular
Anila, tama ang kanilang sinusunod na operating standards.
I think the whole world, no, the Filipino people and the whole world know and has seen that the the incidents of the past two days um, is a serious escalation uh, on the part of the People's Republic of China, because what we have been doing has been standard operating procedure. No, we're not doing anything different. We always do this uh, humanitarian and supply missions to Bajo Masinloc in support of our fishermen. We do regular RORE missions to Ayungin, but the actions that they have shown in the past few days really uh, have shown an, a desire on their part to escalate situations. And um, primarily because there has been significant damage to Philippine vessels, no, in terms of their navigation equipment, in terms of communication equipment, in terms of the engine of the M L Kalayaan. So we are taking this very seriously. But is this an act of war? Uh, we don't think so.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Pol Montibon, S M N I News.